Ito mga kabakal, bara-bara lang ang kaha nito. Kaya namamaos ako. Na yan. Tapos yan, kuha ko sa junk shop yung frame ng L P G. Nasa taas, yung sa ilalim, ano naman yan, corrugated, uh, eight millimeter. Ito, babaunin ko kasi ito sa bundok. Kasi mag-aani na naman kami ng palay. Ayan, nakahiga na yung palay namin doon. Dahil kay Bagyong Leon. Open yung blower. Ayan, oh, simple lang. Oh. Simple lang ang frame. Um, ano, stainless. Lagayan ng langis. Ayan, blue flame na, oh. Para may mabaon ako doon sa bundok na paglulutuan. Mahirap, mahirap ang gatong ngayon doon kasi tag-ulan. Use motor oil. Ayan. Ayan, maakyat na yung apoy niya, oh. Oh. Ang apoy niya, oh. Ayan, oh. Malampas pa doon sa frame niya. Oh. Nag-green kasi nasusunog yung frame. Oh. Malampas eh. Ang lakas, oh. Oh. <laughs> Kukulay green, oh. Na nasusunog na frame. Ang lakas. Naka number se, naka number ano lang yan. one, two, three, four, five, six. Number six lang yan. Yan, number five. Nag-green siya, oh. Ang lakas. Oh. Kulay green. Oh. Green ang apoy. <laughs> Okay pala ito. Oh, nag-green ang apoy niya, oh. Colorful. Blue-green ang apoy niya. Ha. Ayos. Tanggalin natin kung blue-green. Hindi eh. Blue-green eh. Pag natamaan yung frame ng L P G. Oh. Green talaga yan, oh. Oh. Green flame siya. Oh, blue flame siya, oh. Ang lakas. Ano lang yan, number one, two, three, four, number five lang. Oh, green ang apoy niya, oh. Diba anak, green? Kita mo? Oh, green, oh. <laughs> Ang ganda ng apoy, may kulay green. <laughs> Oh. Wala namang green pag tinanggal eh. Pag tumatama lang doon sa ano, frame ng dati sa L P G. Ano? Nag-green. <laughs> So, okay. Malakas nga siya talaga. Oh. Nag-green, no? <laughs> Okay.